Sa nakaraang video natin ay natapos tayo sa ginawang pagpapainom ni Yun Xiang kay Commander Leo ng pagkarami-raming Soul Renewal Pills, kaya naman ang pangalawang prinsipe ay halos mapagulong sa gulat. Sa pagpapatuloy ng ating kwento, ito ang distrito ng Dongcheng Crack Core Battlefield. Makikita naman dito ang isang halimaw na nagtamo ng mga ilang pinsala sa iba't ibang bahagi ng kanyang katawan. At isang Star Soul General, na siyang nag-iisang lumalaban sa Heavenly Beast na ito, na siyang walang iba kundi si Elder Shu, ang misteryosong matanda. Nagsalita ito ng, gusto pa rin subukan na buksan ang bitek, kung iyan ang kaso, gamitin natin ang galaw na ito upang wakasan na ang laban. Only Sword ikatlong anyo, matapos niyang sabihin ito, makikita ang kanyang putol na espada ay nag-iipon ng soul power, sa ilang segundo lamang, ay halos malampasan pa nito ang mga building sa paligid, at, nang tuluyan ng ibagsak ang espadang nababalot ng napakalakas na enerhiya, ang binagsakan nito ay talaga naman halos mabura. Kasunod na makikita ang isang halimaw na halos di na makilala. Dahil sa hindi kinaya ng halimaw ang napakalakas na atake, ay tuluyan na itong sumabog. Dahil sa lakas ng atake na iyon, mapapansin ang espada na nabawasan din ng ilang pulgada. At nang makita ng mga bayabas ang napakalakas na atake na pinakawala ni Elder Shu, sinabi ng nasa itaas na building ay masyadong malakas. Instantly killed kaagad, sabay tinanong ang kanyang kasama na, iyan ba ang legendary sword na kayang wasakin ng bundok at ilog? Ayon naman sa isang bayabas, gamit ang old-fashioned body na iyan, magagawa niyang patayin ang mga hayop na tulad ng Chonky Beast sa isang was-iwas lamang ng kanyang espada. Pahabol naman ng isa, sinabi niya na, ang heaven-level powerhouse ay talaga namang terrifying. Ang isang bayabas naman ay hindi pumayag magpatalo sa dalawa nitong nagyayabang ang kasamahan, sinabi niya na, Brad, kayo ay nagkakamali. Si Elder Shu ay hindi lamang ordinaryong heavenly level master, malamang siya ang pinakamalapit sa holy level sa lahat ng Star Soul General Master sa Nanjo, kaya naman hindi makapaniwala ang kanina lamang ay nagyayabang, sinabi niya na. Ano? Half holy level? Anong ibig mong sabihin? Matapos naman nilang mag-usap, biglaan namang nawala si Elder Shu sa kanilang harapan, kaya naman mabilis nila itong hinanap sa paligid subalit hindi na nila ito makita kung saan ba naruroon. Sa kabilang dako naman, sa itaas ng isang building makikita ang isang device na naglalabas ng madilim na enerhiya. Nakagagawan pala ng mga tauhan ng Mylan Kingdom, nagsalita ang isa, sinabi niya na kailangan ng umatras ang lahat, immediately.
Ayon naman sa isa, nagtanong ito na pero paano yung device? Sinagot naman siya ng nauunang bayabas, sinabi niya na huwag kang mag-alala dyan, umalis muna tayo dito at sumali tayo sa ibang squads, subalit bago pa man sila makaalis sa lugar may isang tao sa di kalayuan, malakas nitong tinanong ang mga bayabas na gusto niyo bang tumakas? Hiniling mo ba ang matanda na ito na bigyan kayo ng permission? Nasa magot naman ang nasa unahan pasiga din naman nitong sinabi na, ikaw, sino ka? At, nang makilala ng isang mayabang na bayabas kung sino ba ang nagsasalita sa kanilang harapan ngayon sinabi niya na, Kapitan, siya ang pumatay sa Chongqi sa isang sword move lamang, kaya naman ang dalawang itlog, na nasa kanyang gilid ay biglang naalarma, dahil nabatid nito ang lakas ni Elder Shu, ay agaran niyang inutusan ang lahat na mag-construct at patayin ang matandang ito, subalit bago pa man masimula ng punong bayabas na makapag-construct ng Star General, ay biglang may lumipad na isang tsinelas. Bagamat tsinelas lamang ang tumama sa kanya ay hindi maitatanggi ang lakas ng tsinelas. Dahil makikita na ito ay tumalbog sa malayo at nang tumama ito sa pader ay halos bumitak ang kanyang binanggaan. Sa lakas ng impact ay hindi na ito nakagalaw. At nang nasaksihan ng mga alagad nito ay sabay-sabay ito na nilingon ang kanilang kapitan, na nawala ng malay, sinubukan pa ng isa na tawagin ang kanyang kapitan. Ayon sa isa, ito ay isang sneak attack. Ang Chando Kingdom ay hindi alam ang ganitong martial arts, matapos naman niyang magsalita ay tinadyakan na rin siya sa mukha ni Elder Shu. Sa bilis ng pangyayari ang lahat ng mga bayabas ay sabay din nakatulog, at kasunod nito bagamat mula ng malay ang madaldal na bayabas ay tinapakan muli ito sa mukha ni Elder Shu, at sinabi rito na, nahuhumaling ka ba sa sarili mo? Gawin mo na lang kapag ginawa mo, ang daming kalokohan, ano ba ang inaantay mo? At nang matapos ang matanda sa maligalig na bayabas na iyon, ay nilapitan na nito ang binato niya ng tsinelas na hanggang sa kasalukuyan ay nakadikit pa din sa pader. At ang mga sumunod ay makikitang biniyabot niya ito, na animoy isang basura, bago pa man ito ay tuluyang umalis sa lugar, ay bahagyan niyang sinilip ang lugar na kinaroroonan ni Yun Xiang, nagsalita ang elder na ang huling laban ba ay natapos na. Matapos naman niyang pagmasdan ang lugar, ay biniyabot na niya sa tangkay ang puno ng bayabas, sabay sinabi dito na, sumama ka sa akin, habang ang bayabas naman ay nakikiusap na pakawalan siya ni Elder Shu. Subalit di na ito pinansin pa ng old man. At di naman nagtagal ay tumalo na si Elder Shu habang may bitbit itong bayabas. At habang walang hirap na tinatalo ni Elder Shu ang matatas na gusali.
Sa kabilang panig, naman ang pangunahing larangan ng digmaan ng crack sa Nancheng District, na pinamamahalaan ng Dean. Sa libo-libong sundalong Star Soul General, na pinamamahalaan ni Gu Shijing, makikita ang kalunos-lunos na sinapit ng halimaw na kanilang pinagtulong-tulungan paslangin, bagamat halos mawasak na ang katawan ng halimaw. Ayon sa namumuno, sinabi niya na panatiliin ang formation, huwag maging careless, kaya naman makikita ang mga sundalo na naging depensibo, o pinagtibay ang depensa. Di naman nagtagal ay tuluyan ng bumagsak ang halimaw dahil sa hindi na kinaya ang dami ng sugat at wasak sa buong katawan. At nang nakita ng mga sundalong Star General, ay labis ang kanilang nadarama. Malakas nilang pinagsigawan na, "We win, win. Nagawa naming patayin ang Heavenly Level Beast." At sa kabilang dako ay gayon din ang naging reaksyon ng mga Star General, labis din natuwa sa kanilang pagkapanalo laban sa Heavenly Level Beast. At habang nasa itaas na gusali ang Dean, sabay-sabay na sinabi ng mga sundalo ang mga hayop na antas ng langit ay ganyan. Pwedeng patayin natin ang 10 hayop pa na ganyan. Ang Dean ay parang isang god. Ang Chando ay mananalo. Ang Chando ay mananalo. Ang Chando ay mananalo. Sabay-sabay nila itong pinagsigawan ng malakas. Subalit makikita naman si Gu Shijing, na tahimik lamang na pinagmamasdan ang ginagawa ng mga Star General. At ayon naman kay Gu Shijing habang pinapawisan pa rin ng malamig dahil sa kakatapos lamang na labanan. Nasabi niya na, ang hayop na nasa antas ng langit ay di maitatangging napakalakas, kahit na tinipon ko ang Thousand Profound Stage, ay halos di pa rin sapat na makipaglaban-laban sa Heavenly Beast. Maswerteng nanalo pa kami, ngunit nagbayad din ng isang maliit na presyo. Maya-maya pa habang nasa malalim na pag-iisip, bigla naman siyang may natanaw na isang taong tumatalo ng mataas habang may bitbit na nilalang, at nang makarating ito sa harap niya, nagsalita si Elder Shu, ng kamusta. At nang nakilala naman ng Dean kung sino ba ang dumating, ay agaran itong nag-star solution, upang makapag-usap sila ng maayos. At nang tuluyan nang mawala ang kaalab nitong Star General, ay magalang itong bumati kay Elder Shu. At matapos niyang magalang na bumati sa old man, sinabi ni Elder Shu na, "Well, Dingu, salamat sa iyong pagsusumikap," at kasunod nito ibinagsak naman niya ang bitbit niyang bayabas sa harap ng Dean, at sabay sinabi na, ang bastard na bayabas na ito, na tao ng Milan, ito ay nahuli ko sa lokasyon ng crack, sa distrito ng Dongcheng. Ayon naman kay Shijing A, isang spy mula sa kaharian ng Milan Kingdom. Nararapat ito ay ibigay sa City Guard o sa Mike Haas. Sinabi naman ni Elder Shu na, malamang na ang City Guard at Mike Haas ay na-infiltrate sa kanila, kaya't ibinigay ko sa iyo ang bayabas na ito, ikaw na ang bahalang isahog ito sa sinigang, at habang pinagpaplanuhan ng dalawa kung ano ba ang gagawin sa bayabas na ito.
Ay matatanaw naman sa ilang milyang layo ang kakaibang reflection mula rito. Ito pala ay isang binocular na pinagmamasdan si Elder Shu at si Shijing. Bagamat napakalayo ng lugar na iyon, sa talas ng pakiramdam ng old man ay tila ba alam nito na may nagmamasid sa kanilang dalawa. Kaya naman biglang naalarma ang gumagamit ng binocular, sinabi niya na tila ba ay natuklasan tayo. Sa likod naman ito ay makikita ang isang Star General na kakaiba ang itsura kaysa sa ginagamit ng Academy. Ito ang Yufuluo, Mass Production Star Soul General. Ang maagang mass-produce na Star Soul General ay may mas mabibigat na sandata kaysa sa uri ng Weiyuan. Maya-maya pa nagsalita si Elder Shu, sinabi niya na, kailangan mo ba ng tulong ko upang ayusin ang mga bayabas na iyon? Sa inalok naman na tulong ng Elder, ay sinabi ni Shijing na, hindi na kailangan, nagawa ko nang ayusin ito. At dahil nga sa nabisto na ang mga bayabas ay agaran itong inutusan ang kasama nitong Star General. Ngunit, sa di niya nalalaman may nakatarak na palang espada sa dibdib nito. Kaya naman bakas na bakas sa pagmumukha ng bayabas ang labis na gulat, dahil mabilis lamang na napaslang ang kasama nito. Ay mabilis niyang inilabas ang kanyang soul charms para makapag-construct na din ng Star General. Subalit sa di niya nalalaman may isang lambat na pala na mabilis na bumabagsak kung saan siya nakapwesto. Kaya naman hindi na niya nagawa pang makaiwas. At habang nababalot ang bayabas ng net, ay paulit-ulit itong nagko-construct subalit walang nangyayari. Ito naman ang Weiyuan Spy Style, isang espesyal na uri ng estilo ng Weiyuan para sa pagsasagawa ng mga lihim na misyon tulad ng pagsabutahe at pagpatay sa likod ng mga linya ng kaaway. Dahil naman sa pagpupumilit makaalis ang hangal ay sinabihan ng Star General mula sa panig ng Din na, ang ginagawa mo ay walang silbi, ito ay isang net na nagbubuklod sa soul na maaaring makagambala sa daloy ng soul power, at habang ang apat na bayabas ay kasalukuyang nagagapos ng net, ay nagbigay na ng ulat si Satsuki sa acting president. Sinabi niya na, pag-uulat sa Dean. Mayroong 5 bayabas sa target, lahat sila ay nahuli, ang misyon ay tapos na. At agara naman sumagot ang Dean na, okidoki, ibalik ang lahat ng mga ito sa Jiwo Academy, at personal kong pahihirapan sila. At nang marinig ni Elder Shu ang kanilang pinag-usapan, sinabi niya kay Gu Shijing na tila ba, natuklasan mo na ang mga ito ng matagal. At papuri niyang sinabi na, bagamat ang antas ng iyong paglilinang ay average, talagang mahusay ka sa pagpaplano at pag-estratehiya. At sumagot naman si Shijing na, huwag mo naman akong bolahin matandang Shu, at dagdag pa niya na, Elder Shu, napakalakas mo, maaari mong putulin ang heavenly rank na may isang was-iwas lamang ng tabak, hindi ko magagawang ipagmalaki ang aking cultivation level sa harap mo. At matapos naman niyang magsalita ay tumalikod na si Elder Shu, sabay sinabi niya na, okidoki, huwag na nating pag-usapan ito.
Mukhang wala ka ng problema dito, pupunta na ako sa distrito ng Viking upang tumingin. Bago pa man tuluyang makaalis si Elder Shu, ay pahabol niya na sinabi na mayroong isang maliit na tao doon na interesado ako, at habang walang hirap na tinatalo ng old man ang nagtataasang mga building, ay wala nang nagawa si Gu Shijing, kundi pagmasdan ito habang papalayo. At nang tuluyan nang nakalayo si Elder Shu, natanong naman ni Shijing na, sino kaya ang maliit na taong iyon na nagbigay kay Elder ng pagka-interes? Ito ba ang pangalawang prinsipe, ang kanyang kataas-taasan? O di naman kaya, ang misteryosong si Song Yun Xiang? Mabalik naman tayo sa lugar ng Viking Crackcore Battlefield, kung saan ang kinaroroonan ng pangalawang prinsipe, at ng ating bida na si Song Yun Xiang. Ipinakita ang pagkarami-raming tabletas na kasalukuyang nasa kamay ni Tian Zihai. Kasunod nito ay mababakas sa pagmumukha ni Tian Zihai ang pangalawang prinsipe, ang labis na pagkamangha sa hawak niyang mga tabletas. Sinabi niya na paano ito magiging totoong rejuvenation pills. At habang di pa rin makamove on ang pangalawang prinsipe, sinabi ni Yun Xiang na, Your Highness, na pangalawang prinsipe ay mayroon ka din bang pananaliksik sa mga halamang gamot? Tanong ng ating bida sa Second Prince. At tumugon naman ang pangalawang prinsipe, sinabi niya na, bagaman hindi ako isang alchemist, ngunit bilang isang prinsipe, natutunan ko rin ang ilang kaalaman sa alchemy mula sa Royal Fifth Stage Alchemist. Matapos nito ay nakingkoy na naman ang wangis ng prinsipe, sinabi niya na kahit ang kalidad ng mga rejuvenating pill na ito ay tinawag na pinakamahusay, kahit banal. Pero feel ko dapat higit pa dyan. Mula sa mga rejuvenation pills na ito sa Dan pattern, masasabi ko na hindi ang refining method at process na alam ko sa lahat. Sa ibang salita, ang proseso ng produksyon ng mga pills na yan ay nauuna sa kasalukuyang proseso ng Chando Kingdom Production Process. Sa aking palagay ay mas epektibo ang pills na ito. At maya-maya pabigla niya napansin ang kalagayan ni Commander Liu, natanong niya ito na Commander Liu, anong nararamdaman mo? At bigla ay may tila ba kakaibang nangyayari kay Commander, ayon kay Tian Zihai, paano posible iyon? Ang mga sugat na hindi nakikita ng mga mata ay napakabilis na gumaling. Di naman nagtagal ay tuluyan ang naimulat ang mga mata ni Commander Liu, kaya mabilis itong nilapitan ng pangalawang prinsipe, sabay tinanong niya ito na, Commander Liu, anong nararamdaman mo? At nang magsalita na si Commander Liu, tinawag niya ang pangalawang prinsipe, sinabi niya na, Kamahalan, nagkaroon ako ng isang magandang panaginip. Pinangarap ko na nasa mainit na kasalukuyang ng muling pagkabuhay ng lahat ng mga bagay.
Tulad ng isang sinag ng ilaw na nagniningning sa aking dibdib. Tulad ng isang binhi, hindi, ako ang binhi na naligo sa isang sea of light. Pakiramdam ko ay nagbago ang buong buhay ko. At ang mga sugat ko, wala na sila. At nang marinig ng pangalawang prinsipe ang sinabi ni Commander Liu na tuluyan gumaling ang mga sugat niya, ay ikinagulat niya ito at sinabi niya na, ah, talaga, ito ay hindi kapanipaniwala. Maya-maya pa nagsalita muli si Commander Liu, sinabi niya na kakaibang ilusyon ba ito? Ano ang pakiramdam ko ang madilim na sugat na naipon ko sa aking baywang pagkatapos ng maraming taon ng pagsasanay? Parang nawawala ito. At matapos na masabi niya iyon ay sabay na ikinagulat ni Xiaomei at ng pangalawang prinsipe. Habang si Yun Xiang naman ay wala naman naging reaksyon. At kasunod nito ay napansin naman ni Xiaomei na tila may nabago sa wangis ng commander. Sinabi niya na sandali nga Commander Liu, para yatang nagmukhang bata ka. At ayon naman kay prinsipe sinabi niya na, talagang, nawala ang mga tiklop sa mukha ni Liu. Orihinal na siya ay 40 gulang, ang kanyang mukha ay 50s, ang kanyang mga kidneys ay 70. Ngayon mukhang siya ay 30 taong gulang lamang. At bigla naman nagsalita si Xiaomei, sinabi niya na, ang mga itim na sideburn ay nawawala din. Ito ang mukha ni Commander Liu. Bago kumuha ng mga table task napakapangit niya ngunit, ito na ang mukha ni Commander Liu. Pagkatapos ng pagkuha ng mga table task kawangis na ni Eddie Garcia. At habang nalilito si Yun Xiang sa ikanikilos ng dalawang unggoy, malalim na iniisip ng pangalawang prinsipe na, maaari ba na dahil kinuha niya ang kanyang tableta? Orihinal na naisip kong siya ay isang martial artist lamang na may napakahusay na kapangyarihan sa labanan. Isinasaalang-alang ko rin kung maaari ko siyang kunin para sa aking sariling paggamit. Ngunit kung mayroong ganitong uri ng kapangyarihan ng alchemy sa likuran niya, kailangan kong maghanap ng paraan upang gawin siyang kaibigan. Ano, ako, paano ko magagawang maging kaibigan ang tao na ito? At maya-maya naman habang ang pangalawang prinsipe ay ninanais na maging kaibigan ang ating bida dahil sa pag-aakala nito na may mataas na antas ng alchemist sa likod ni Yun Xiang, ay may biglang tumawag sa pangalan ng ating bida na napakalandi ng boses nito. Sinabi niya na, Song Yun Xiang my love, nandito na ako. Song Yun Xiang, nakolekta ko ang lahat ng mga gluttonous crystal sa malapit, tingnan mo napakaraming kristal ang aking nahukay. Subalit makikita naman ang mga Royal Guard na bahagyang dumipensa dahil sa may paparating na bakla, na nababalot ng dugo ang katawan mula sa mga halimaw. At nang nakita naman ng pangalawang prinsipe kung ano ba ang dala ni Shangguan ay napanganga ito sa pagkabigla.
At nanginginig niyang sinabi na, hindi ka panipaniwala, dahil nga ito ay labis na nagulat, di na niya namalayan na nabitawan na niya ang hawak niyang mga table task. Mabuti na lamang bumalik na ang liksi ni Commander Liu, at agaran nasalo niya ang mga table task. Bagamat nasalo naman ni Commander Liu ang table task, galit na sinabihan ni Xiaoming ang pangalawang prinsipe na, kamahalan mag-ingat ka naman. At ayon naman kay Commander Liu, okay lang mabuti na lamang mabilis ako, at kasunod ay makikita ang prinsipe na lumapad ang tainga nito, sumenyas ito sa dalawa na animoy pinatatahimik ang dalawa niyang alagad. At habang pinatatahimik ng prinsipe ang dalawa, makikita naman si Shangguan na nagbibilang ng mga nakolekta niyang mga kristal. Ayon dito ang lahat ng kristal ay 9 na piraso. Matapos naman niyang mabilang ang mga kristal, mabilis naman na lumapit si Yun Xiang upang tingnan ito. Nang makita ni Shangguan na nasa malapit si Yun Xiang ay paulit-ulit niyang sinasabi sa isip na sana ay purihin mo naman ako. Bagamat nagpapakyut na si Shangguan sa ating bida, ang ating bida naman ay pabulong na sinasabi na ang baliw na babaeng ito ay tila kapakipakinabang. Kung ang anumang mga ordinaryong tao ay nag-aalis ng mga hayop na pinatay ko na may mga espesyal na pamamaraan. Mahirap makamit ang tulad ng isang mataas na rate ng tagumpay at kalidad. At kasunod nito ay papuri niyang sinabi kay Shangguan na, nangungunang kalidad, peeled na may pagiging perpekto. Hindi masama, hindi ko inaasahan na ang marangal na panganay na babae ng pamilyang Shangguan, na maging mahusay sa gawain gaya nito. Dahil sa kasinungalingan ng ating bida, ay bakas na bakas sa mukha nitong si Shangguan, na talagang kinilig sa mga papuri ng ating bida, kaya naman malambing niyang sinabi kay Yun Xiang na, magaling ako sa paghihiwalay sa mga bangkay mula noong bata pa ako, sa sandaling kumuha ako ng kutsilyo, nagsisimula akong magalak ng walang dahilan. At matapos na lumandi si Shangguan sa ating bida, ay lumapit na sa kanila ang pangalawang prinsipe. At sabay tinawag niya si Yun Xiang. At magalang itong nagsalita, sinabi niya na, salamat sa ginawa mong pagligtas kay Commander Liu. Mayroon pa akong isang hindi magandang kahilingan, ang mga cracked crystals na ito, sana maibigay mo sa akin. At dahil sa nais ng prinsipe na ibigay sa kanya ang mga kristal ay mariin itong tinanggihan ni Yun Xiang, sinabi niya na, iyon ay, hindi nga maganda. Pangalawang prinsipe. At nang marinig naman ni Shangguan na ang kausap pala ng BB Loves niya, ay ang pangalawang prinsipe, ay ikinabigla niya ito, dahil nga inaakala ng ating bida na kukunin lamang ng prinsipe ang mga kristal. Ay agara naman nagpaliwanag ito sa ating bida, sinabi niya na, huwag mag-alala, natural na hindi ko kukunin ang iyong loots ng libre. Kaya naman ngiting tagumpay na naman ang hapit na hapit nating bida. At tinanong niya ang pangalawang prinsipe na, oh, Your Highness, ikaw ba ay makikipag-deal sa akin? Sinabi naman ng prinsipe na sa kanyang numero, gusto ko ang lahat ng 9 na cracked crystals, ano sa palagay mo?
At, dapat mong malaman na kahit na ang mga hayop na ito ay pinatay mo, ang mga Kraken Crystals ay kabilang sa mga madiskarteng materyales na kinokontrol ng korte ng Imperial, at hindi madali para sa iyo na mapupuksa ang mga ito nang madali. Sumagot naman si Yun Xiang na, sa palagay ko, Your Highness, ikaw ay walang balak na bilhin ang mga kristal na ito sa pamamagitan ng opisyal na proseso, di ba? At habang pinipiga ng ating bida ang kanyang kamay, ay sinabi niya sa pangalawang prinsipe na, isinasaalang-alang na ang kanyang Royal Highness ay gumagamit ng mga pribadong pondo upang bilhin, ang diskwento na ito ay ang pinakamababang ilalim na linya na maibibigay ko. Ang kanyang Royal Highness ay maaaring makatiyak na hindi lamang walang makakaalam ng transaksyon na ito, ngunit pagkatapos ay maaari akong makipagtulungan sa loob ng mahabang panahon. Sa kalagitnaan naman ng pag-uusap ng dalawa, ay nag-star solution na si Shangguan. At nang natapos na siya sa pag-star solution ay lumapit ito sa dalawa. At lumuhod ngunit bahagyang hinatak ang maikling palda at baka masilipan ni Mang Kanor. Sa susunod nating video ay sama-sama nating alamin kung ano ba ang mangyayari sa negosasyon ng pangalawang prinsipe at ni Yun Xiang, at bakit napaiyak si Xiao Mei, habang ibinibigay sa prinsipe ang kanyang storage charms, at kung bakit ang ating bida ay halos tumulo ang sipon sa kanyang storage charm na hawak-hawak, habang pinagmamasdan ito.